Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, isinilang mo sa mundo ang Anak ng Diyos. Sa iyong simpleng buhay, nananahan ang Anak ng Diyos. Nakasalamuha siya ng mga simpleng tao na umaasa sa Diyos. Ipanalangin mo kami upang maisilang sa aming puso at buong pagkatao ang Anak ng Diyos. Maisilang nawa kaming muli sa kanyang presensya at kabanalan upang maging tunay kaming saksi ng kanyang pagkanaririto sa mundo. Iparanas mo sa amin ang kaligayahang mabuhay para kay Kristo na iyong Anak at aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.